Tama po kayo, Miss, sa lahat ng sinasabi niyo po dahil lang po sa inggit. So go lang po sa kung ano yung layunin niyo po for us po. I appreciate it po talaga. Alam niyo, Madam Speaker, ako po mismo, I really am really grateful sa lahat ng mga nagfa-follow sa akin. Sana nga mas marami pa. Siyempre naman kasi kung ayaw ko na may magfa-follow sa akin, bakit pa ako gagawa ng video? I'm just really being honest here. Kasi alam niyo po, noon pa gusto ko talagang mag-quit na sa social media. Kasi nga, parang napapagod din po ako for almost seventeen years na pagod na pagod ka na isulong yung kaayusan, ng kabutihan, ng kultura, ng totoong Pilipino. Na hindi lang dahil sa mga factory worker or D H or caregiver dito, magbabago yung pagtingin ng mga Taiwanese sa totoong Pilipino. Alam mo yung mabuti tayong lahat. Kaya lang hindi ko alam kung ano ba nangyayari sa mga kababayan natin dito at may iilan talaga na pasaway. So, alam niyo po, i- natumbok niyo po yung point eh, inggit. Hindi ko alam kung kailan ba talaga matatanggal tong inggit sa katawan ng mga Pilipino para hindi na tayo magiging cursed race. Meron kasi akong kaibigan, he's a genius, he's an I T genius. Lumaki na po siya sa Amerika. At isa lang yung sinasabi niya sa akin talaga ng paulit-ulit. Kahit pa maubos yung boses mo, kakatanggol sa mga Pilipino, wala ka nang magagawa. Kasi ang mga Pilipino is a cursed race. Alam mo yun, ang sakit nun. Parang iniisip ko, talaga bang wala na tayong pag-asa? Pero kung lahat tayo ay magi-give up, kung lahat tayo is kakapit sa doon na lang ako sa sarili kong gagawin, yung para sa akin na lang, yung sariling laban ko na lang, bahala na yung iba, basta ako okay ako. Hindi ko magawa eh. Kasi talagang siguro ipinanganak talaga ako na may ma- pagmamahal sa bayan at sa mga kapwa ko. Kaya hindi ko talaga matiis na parang mag-oo na lang na pangit ang Pilipino, na magnanakaw ang mga Pilipino, na durugista ang mga Pilipino, na ganito, kurakot ang mga Pilipino. Hindi ko kaya. Kasi hindi ako ganun. Alam niyo po, madam, alam ko ikaw din hindi ka ganyan. Kaya nga, you supported me because we have the same sentiment. Kaya nga, sana nga po, yung mga i-invite ko in the future, sana nga magkaroon sila ng lakas na loob na talagang makipagtsikahan sa katotohanan para talaga sa ikabubuti nating lahat. Kasi malay mo, hindi alam ng mga kababayan natin, hindi lang dito sa Taiwan, pati na sa Pilipinas. Tapos, mapag-isip-isip nila nga, oo nga no, baka pwede tayong magbago para naman sa ikabubuti nating lahat.